Ni Public Works Secretary Manny Bonoan na dadalo siya sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee ukol sa mga irregularidad sa flood control projects. Ayon ho kay Bonoan, ipinadala na ang mga DPWH teams para simulan ang pag-consolidate sa re-inspection report para matukoy ang mga kaduda-dudang proyekto at kung kinakailangan ay magsasagawa sila ng full audit na maaaring humantong sa mga parusa. Magpapadala rin ng audit team sa Oriental Mindoro kaugnay ng mga ulat mula kay Governor Humerlito Dolor tungkol sa substandard na dike sa lalawigan. Ikinatuwa po naman ni Bonoan ang plano ng Commission on Audit na magsagawa ng bukod na fraud audit ng mga flood control projects kabilang ang mga nasa Bulacan. Dagdag pa po niya, magpapataw ng sanksyon ng DPWH sa mga tauhang mapapatunayang sangkot sa irregularidad. Isasagawa ang pagdinig matapos itong i-anunsyo ni Blue Ribbon Panel Chairman Senator Rodante Marcoleta. Nakatuon po ang investigasyon hindi lamang sa mga questionableng kontraktor kundi maging sa pagsisiwalat sa mga opisyal na nakikinabang sa mga flood control projects. Mamaya po yan, alas 10 ng umaga. Ay, naka-live ba direct sa atin? Dito sa ating News Information Channel? Naka-live? Yun. Huwag na kayo tumutok sa iba, ha? Baka naman tumutok pa kayo. Tumutok po kayo sa NET25 News and Information. Facebook at saka sa YouTube. Alas 10 ng umaga po yung hearing na yan, ha? Baon na po kayo ng popcorn, tsaka yung konting kutkutin. Yan. <laughs> Sa iba pa pong